So ayan guys,
Medyo maliit lang nahuli namin guys. Ano kasi?
ito lang yung nakuha naming honeybee. Ayan.
Mahinang na lang yung ano eh.
Ito yung bahay.
So, kakainin namin to guys. Sobrang sarap nito, grabe. Ah.
Kakainin daw ni Nald.
Nanggigigil ako dito guys. Kakainin ko yan.
So ayan guys, yung honeybee niya parang aabot lang ng medya galon, kalahating galon lang.
Kalahating galon.
Ayan.
Siguro guys, kikita na kami dito ng ano, 700 o 800.
Kung ibibenta namin yan, mga 800 siguro yan, o abot ng 1,000.
Okay na guys, di na pinaghirapan.
Ayan.
Kalahating araw lang.
Ayan guys, kakainin namin yan. Boy.
Guys, sobrang sarap nito, grabe. Di na ako makapaghintay guys. Babanatan ko na. Shoutout pala dyan guys sa ano, kumikilala ng honeybee. Honeybee. Kailangan guys pala ano, maghinaw muna tayo. Dapat pre, may gloves kita. Para di rin na hugawan.
Ayan yung honeybee niya, purong-puro niya na. Yan yung nilalagyan ng honey ng mga honeybee.
Yan ang tunay.
<laughs> Purong honeybee yan.
Ibig sabihin nyo, is ano lang, script. Totoo to guys.
Sa mga gustong mag-order guys, PM nyo lang ako.
Nagigigil ako dito.
Comment lang kayo dyan. At ano lang to ah, ngayong summer lang to, ngayong maaraw lang. Kasi kapag maulan na, eh, wala nang honeybee. Wala nang ano, di na sila nag-iipon. Ngayon lang summer to, habang maaraw pa. Kaya guys, sa mga gustong mag-order, comment lang kayo dyan sa comment section. Yan.